Okay guys, medyo matagal na sundan. So first time kong gumamit nito. Puyat na kasi ako, tapos ayoko nang maghintay ng matagal. So <laughs> I need this. So kailangan ko na to guys. Yan, Pectosal. So disclaimer guys, di po tayo nagpo-promote ng anumang produkto dito. Ito po ay for ideas only. So first time kong gumamit nito guys dahil hindi ko na kayang maghintay ng matagal. So ang dosage po is 1.5 to 2.5 ml sa sows and goats. So gawin natin 2 ml. So bumili ako ngayon guys. So kakabili ko lang nito sa tindahan, buti bukas na at merong available. So hindi na kasi nasundan. So mag-inject tayo ng, so 2.5 na lang yung inject natin. 2.5. Ayan. Dapat walang hangin guys. Para hindi bubukol. May hangin. Ulit-ulit may hangin. Dapat walang hangin. Yan. Uy. Dapat walang kahangin-hangin yung, so 2.5 para yan. Ito ay 5 ml. So basahin natin kung saan ini-inject. So walang nakalagay guys. So sa pigi tayo mag-inject. So kita nyo. So sa pigi tayo nag-inject.
So ito yung gamit ko, 3 ml para malalim, mahaba yung karayom. So titingnan natin yung result guys sa Pectosal. First time ko po mag-inject dahil matagal na sundan. So apat pa lang po, kanina pa po itong alas 6. So ang laki ng tiyan niya pero parang konti lang yung anak. <laughs> Nawamali ako dito ah. <laughs> So ayun guys, ginamitan po natin ng oxytocin. Oxytocin. So dahil gumamit na ako nito, lagi na po akong gagamit nito dahil naumpisahan ko na. So 2.5 yung in-inject ko. Tapos pwede siyang ulitin ng repeat at 20 to 30 minutes intervals. Yan. So disclaimer po guys, hindi po tayo nagpo-promote ng anumang produkto dito. Ito po ay for ideas only sa aking kapwa backyard hog raisers. So nag-inject po tayo at 2.5 po yung in-inject ko. Kasi nakalagay dito sow 1.2 2.5 ml. So sinagad ko na 2.5 ml. So yun guys, tingnan natin kung anong result nito. So abangan nyo po yung ibang mga tips and idea. So ang laking tiyan niya guys, ang laking tiyan talaga. So hindi ko alam kung meron pa dahil apat lang po yung lumabas. So bali lima, kaso ano na yung isa, nalunod. Yan, malalaki kasi. So ayun lang guys, update ko kayo nito kung anong result, kung ilan yung anak. Dahil medyo meron na akong duda na konti lang. <laughs> Lugi na naman negosyo ni Dodong. <laughs>